Uy, Kylie! Hindi ka mapakali. Kanina ka pa namin kinakausap ah.
Paano kasi itong si Karen? Hindi nagre-reply. Magkikita sana kami ngayon eh.
Kylie, hindi sa sinisiraan ko si Karen sa'yo ha, pero nakita kasi namin si Karen na may kasamang ibang lalaki.
Oo nga, totoo yun.
Hindi magandang biro yan, Josh ah. Alam mo, Josh, hindi kayang gawin sa akin ni Karen yan. Dahil mahal na mahal ako ng tao.
Eto na lang. Sumama ka sa amin. Alam namin kung saan nakatira yung lalaki.
Oo, ano, tara na.
Sige.
Karen, ito, kapos na yung sapatos mo eh. Bilhan na lang kita ng bago.
Sige, ikaw kung gusto mo.
Siyempre, cute-cute. Diba? Ano?
Kuya, pwede bang mahiram ko yung parcel mo? Ako na magdi-deliver sa loob. Tsaka tong suit mo.
Oo, kuya. Eto, bayaran ka namin.
Ano to? Kulang to. Mamaya mapahamak pa ako sa trabaho ko eh.
Sige na, kuya.
Dagdagan niyo to.
Eto.
Oh, yan. Okay na yan. Sapat na yan.
Yan, sige, pwede na to.
Oh. Sige na, dali na.
Huwag mo muna, boy.
Sige, alis na ako.
Sige, kuya. Salamat, Balik namin to.
Kuya.
Sige, sige na. Sige na.
Bro, huwag kang maingay.
Buti na lang pumayag si kuya, no?
Sige na.
Bilisan mo na.
Salamat talaga, Josh. Si Erwin, ha?
Sige na.
Mag-ingat kayo.
Sino sila?
Parcel po, sir.
Sige, maupo ka muna.
Thank you po.
Kunin ko lang yung bayad. Sir, magkano po pala?
Ano, Karen? Gulat na gulat ka, no? Bakit hindi mo dyan sabihin sa kinakasama mo na matagal mo na akong boyfriend?
Totoo ba to, Karen?
Manahimik ka?
Ano, Karen? Magsalita ka!
Pwede bang manahimik ka na?
Bakit hindi mo sabihin sa kanya yung totoo? Magsalita ka, Karen!
Huwag mong sinisigawan yung girlfriend ko, ah! Sumusobra ka na!
Umalis ka na dito! Hindi na kita mahal, pwede ba? Umalis ka na!
Okay ka lang. Kylie, okay lang yun. Hayaan mo na yun. Ikaw na nga itong niloko eh. Tsaka, pabayaan mo na yun. Wala ka na ding magagawa kasi mayaman yung lalaki. At negosyante yun.
Oo nga, pre. Tsaka, mawawala lang yung sarili mo dyan eh.
Hindi ko rin kasi sukat akalain na kaya palang gawin sa akin ni Karen yun. Dahil ang sabi niya, mahal na mahal niya ako.
Mas mahal mo sarili mo.
Oo, unahin mo yung sarili mo. Isipin mo yung sarili mo. Okay lang yan.
Oh, Kylie, napasyal ka.
Ay, okay, tatanungin ko lang sana kung nandito si Karen.
Ay, wala siya dito ngayon eh, umalis. Bakit? May usapan ba kayong dalawa?
Gusto ko lang din tanungin sa'yo na, alam mo ba, may bagong boyfriend na si Karen.
Kylie, pasensya ka na ha. Pero may alam talaga ako sa namamagitan kila Luis at Karen. Ang totoo niyan eh. Ako talaga yung may kasalanan sa lahat ng yun. Nung nililigawan kasi ni Luis si Karen, nakita ni Karen na siya yung makakasagot sa problema namin. May sakit kasi ako ngayon eh. May tumor ako sa utak. Yung operasyon ko sobrang mahal. Nagkakahalaga siya ng 1 milyon. Nag-offer kasi sa amin si Luis na kaya niyang bayaran yung bills namin para sa operasyon ko. Yun nga lang, nagbigay siya ng kondisyon kay Karen na tigilan ka na niya. Kaya, pasensya niyo na ako. Kasalanan ko talaga lahat kung bakit nangyari yun sa inyong dalawa.
Wala yun, Yuki. At least ngayon, alam ko na kung bakit nagawa ni Karen yun.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Ah, Karen, Kylie, maiwan ko muna kayo ha. Mabuti pa mag-usap muna kayo.
Kylie, sorry ah. Sorry sa nagawa ko.
Karen, pwede ba magbalikan na lang tayo?
Hindi. Nangako na ako kay Luis. Tsaka may utang na loob ako sa kanya. Lalo na't siya ang tumulong sa akin. Maghiwalay na tayo. Huwag na huwag ka na magpapakita sa akin.
Ngayon, alam ko na yung lahat. Maliwanag na sa akin. Alam ko na kung bakit nagawa mo sa akin yun. Pero pangako ko sa'yo, Karen, Babawiin ulit kita kay Luis, ha?
Sige na, umalis ka na.
Mag-iingat kayo palagi. Good morning po, boss.
Oh, good morning, Kylie. Sige, maupo ka. O, bakit naman ang aga mo pumasok?
Eh, boss, makikiusap po sana ako kung pwedeng triplihin po yung pagtatrabaho ko dito sa opisina.
Ah, Kylie, wala nang problema sa akin. Ang sa akin lang, kaya mo ba? Kasi alam mo naman, di ba, na napakahirap ng trabaho dito. At isa pa, inisip ko rin yung kalusugan mo.
Kakayanin ko po, boss, dahil sobrang laki po ng pangangailangan ko. Ay, hello, Joshua. Pwede ba akong makahiram kahit magkano lang? Pangdagdag pambayad kay Luis. Ano? Talaga ba, Joshua? Maraming maraming salamat, ah. Pangako ko, babayaran ko to kapag nakaipon na ako. Ate,
Kylie, bakit?
nahiya man akong sabihin to pero pwede po bang makahiram kahit magkano?
Para saan?
Pagdagdag ko lang po sa pangangailangan ko.
Ano ka ba, Kylie? Oo naman. Ate mo ko eh. Papabayaan ba kita? Ah, magkano ba? Send ko na lang sa'yo sa GCash.
Kahit magkano lang, ate.
Ah, sige. Send ko sa'yo, ha? Ah, sige, kumain ka muna.
Talaga, ate. Maraming maraming salamat, ate.
Kapatid kita, hindi kita papabayaan.
Pangako, babayaran ko din to, ate.
Hindi na. Bigay ko na yun sa'yo.
Kylie, pasok.
Luis, nagpunta pala ako dito para makipag-usap sa'yo, hindi para manggulo. Gusto ko sanang bayaran sa'yo yung mga nagastos mo sa pagpapagamot kay Yuki. Alam mo naman, mahal na mahal ko si Karen, kaya gagawin ko ang lahat. Kulang pa yung pambayad ko, pero pagtatrabahuan ko to para makumpleto ko, Luis.
Kylie, hindi mo na kailangan bayaran yun. Ibabalik ko na sa'yo si Karen. Napakaswerte mo, Kylie. Mahal na mahal ka ni Karen. At mahal na mahal ko din siya. Pero kahit binigay kong lahat, lahat ng gusto niya, ramdam ko eh. Hindi niya ako minahal. At nung sumugod ka dito sa bahay, walang tigil ang kakaiyak ni Karen at hindi ko siya mapigilan. At doon ko napagtanto na talagang mahal na mahal ka niya. Kaya alam mo, Kylie, pinayos ko na yung gamit niya.
Maraming,
Babalik ko na siya sa'yo.
Luis, hindi ako nagpapunta dito kay Kylie. Pasensya ka na.
Karen, ako mismo nagpupunta dito kay Kylie para tulungan na bitbitin yung mga gamit mo.
Ha?
Karen, pinaparaya na kita. At yung inutang mong pera, hindi mo na kailangan bayaran yun. Tulong ko na yun sa'yo.
Thank you, Luis. Kylie, sorry sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Alam mo, mahal na mahal kita.
Karen, matagal na kitang pinatawad. At alam mo, mahal na mahal din kita. Luis, maraming maraming salamat talaga.
Sige, mauna na kayo.
So paano kunin ko na yung gamit?
O sige.
Maraming maraming salamat, Luis.
Luis, maraming maraming salamat ha. Utang na loob ko yung pagtulong mo sa kapatid ko.